Ang isa sa pinakamatulin at armado ng mga missiles na barko ng Philippine Navy ay nakomisyon noon lang nakaraang buwan sa Mayo sa taong ito. At ito ang B R P Lawrence Narag na may number na P G nine oh seven at ang B R P Hermenegildo Yurong na may number na P G nine oh six. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ang Philippine Navy ay kanilang nakomisyon ang dalawang barkong fast attack vessels. Ito ang B R P Lawrence Narag at ang B R P Hermenegildo Yurong. Ang B R P Lawrence Narag at ang B R P Hermenegildo Yurong ay pinapangalan in honor of two Philippine Marines na namatay sa kasagsagan ng laban laban sa mga Islamic insurgents sa Mindanao. Ang dalawa, si Narag at si Yurong, ay nabigyan ng award for Medal of Valor sa kanilang pinakitang kabayanihan at katapangan. Ang dalawang vessels na ito ay napakahalagang asset para sa tinatawag na Archipelagic Defense. Ang mga barko na ito ay ang panglima at ang pang-anim na Shaldag M K five Fast Attack Interdiction Craft na gawa ng Israel Shipyards Limited na nai-deliver noon lang November two thousand twenty-three. May total of nine units of Shaldag M K five na in-order ang Philippine Navy at ang huling tatlong unit na Shaldag ay dito na gagawin sa Pilipinas. Ito ay kaparte sa Technology Transfer Agreement between Israel and Pilipinas. Ang dalawang vessels ay kaparte rin sa ten billion piso government-to-government deal between the Department of National Defense and the Israel Ministry of Defense kasama na ang Israel Shipyards Limited na siyang gagawa nito. Ang vessels na ito ay kinaklasify ng Philippine Navy as the Acero class. Ibig sabihin, ang B R P Lawrence Narag at B R P Hermenegildo Yurong ay kaparte din ng Acero Class Missiles Attack Boats. Ang Acero Class ay may siyam na mga barko at ito ang B R P Nestor Acero, ang mothership na nakomisyon lang noong November two thousand twenty-two at ang B R P Lolinato Tuong na nakomisyon lang noong November two thousand twenty-two at ang B R P Gener Tinayag na nakomisyon noong May two thousand twenty-three at ang B R P Domingo de Luana na nakomisyon noong May two thousand twenty-three at ang B R P Lawrence Narag at ang B R P Hermenegildo Yurong na parehong nakomisyon noong lang nakaraang buwan sa Mayo sa taong ito.
At mayroon pang tatlo na natitira for delivery pa ito. Ito yata yung dito gagawin sa Pilipinas. Ang mga barko na ito ay dinidisenyo na makapagkarga ng mga mounted M K forty-four Bushmaster autocannon mounted on Rafael Typhoon M K thirty C Remote Control Weapon Station at dalawang M two H B Browning twelve millimeter fifty caliber machine gun mounted on Rafael Mini Typhoon Remote Control Weapon System. At sa siyam ng mga barko na Acero class, apat nito ay armado ng Rafael Typhoon M L S N L O S Surface-to-Surface Missiles. At dahil napakatulin ng mga barko na ito, napakabilis din ang deployment at force projection. Ito ay makatulong sa pagpatibay ng tinatawag na deterrence at maipatupad ang maritime security sa buong karagatan ng Pilipinas. Noong two thousand nineteen ay napag-isipan ng Philippine Navy na kailangan nila na mag-procure ng mga matutulin na mga Fast Attack Interdiction Craft or F A I C na may kakayahan na magkarga ng mga missiles or missiles capable vessel na nakabase sa Israel Shaldag M K five Patrol Boat Design. At ito ay ipapalit sa luma na at matanda na na Tomas Batilo Class Fast Attack Craft na pinagretiro kamakailan lang. Ang Tomas Batilo Class na kung saan mayroong walong barko ang Philippine Navy. Ang Batilo Class ay dati itong Chamsuri Class Patrol Boat ng South Korea at ito'y dinodonate lang dito sa Pilipinas. At gawa pa ito noong dekada setenta at nung pinagretiro ito ng South Korea ay nilipat sa Philippine Navy after thirty years na nagserbisyo sa South Korea. At nakomisyon ito sa Philippine Navy noong nineteen ninety-six at na-decommission noon lang two thousand twenty. So halos thirty years din itong ginagamit ng Philippine Navy. Ang Acero Class o Shaldag M K five ng Philippine Navy ay may bigat na ninety-five tons, may haba ito na one hundred seven feet at may range ito na aabot sa one thousand nine hundred kilometers at may speed ito na aabot sa forty knots. Pero hindi lang ito ang pinakamatulin na patrol boat o barko ng Philippine Navy, may mas matulin pa dito at ito ay gawa ng mga Pilipino o pure Pinoy na gawa. Ito ang M P A C or Multi-porpose Assault Craft na gawa ng Propmix Corporation ng Pilipinas. Ang speed ng M P A C M K three ay abot sa forty-seven knots.
Kaso lang, iba talaga ang gawa ng Israel. Kaya gumawa ng Propmex Corporation ng mamatulin ng mga fast attack patrol boats, kaso lang hindi pa kaya gumawa ng Propmex Corporation ng mga weapon system gaya ng Israel Rafael Typhoon M L S N L O S Spike Surface-to-Surface Missiles. Ang apat na mga barko ng Acero Class ay armado ng Spike N L O S missiles. Ito ang B R P Hermenegildo Yurong at ang B R P Lawrence Narag at ang dalawa pa na for delivery sa susunod na mga buwan. Sa mga nagtatanong, kaya ba ng Acero Class o Shaldag M K five palubugin ang mga malalaking barko gamit ang kanilang Spike N L O S surface-to-surface missiles? Ang sagot niyan ay siyempre hindi. Ang malalaking barko ay kailangan tirahin din ng mga malalaking missiles para lulubog, gaya halimbawa ng mga anti-ship missiles. Ang gamit ng Acero Class na mga Spike missiles na gawa ng Israel Rafael Advanced System ay kapareho lang ito ng trajectory ng U S F G M Javelin missiles. Ang Spike missiles ay isang fire and forget anti-tank missiles or anti-personnel missiles. Ang kaya lang nitong palubugin at pasabugin ay ang mga liliit na mga bangka o mga B R P pambot. Ang Shaldag o Acero Class patrol boats ay ginagamit lang ito for littoral combat operation. Ang ibig sabihin ng littoral operation ay para gamitin sa mga lugar malapit sa baybayin o near shore operation. Halimbawa, may nakita ang Philippine Navy ng mga Abu Sayyaf terrorist na nanghuli ng mga alimango sa baybayin, tirahin kaagad ng Spike N L O S missiles. Walang hiya ang laki ng gastos, nanghuli lang ng alimango, missiles kaagad ang ginamit, pwede naman tirador eh. Bago tayo magpaalam, i-shoutout muna natin ang ating kaibigan si Abner Castillo at si Rizel Claveria. Hanggang sa susunod, maraming salamat.